Idol, ayaw mamatay yung coolant temperature sensor. Yan, kinalkal ko na yun, oh. Kinalkal ko na yung socket. Wala na maputol. Ginamitan ko na ng tester hanggang dito. Yun, nakita namin, binuksan ko. Yun, basa yung computer box. Oh, tingnan mo, basa ang computer box. Yan, boss, oh. Basa yung computer box, boss. Kaya ang lumalabas niyan, napaandar na namin yung overhaul. Ang lumabas, coolant temperature. Pag iniris mo siya, hindi na iiris. Kaya yun, kinalkal ko nga. Kinalkal ko yung linya. Yan, sinundan ko dito, sinundan ko dito, baka may putol hanggang dito. Buo talaga. Yun, pagbukas namin dito, yun. Tumambad sa amin yun na pumido. Nagkaroon basa, oh. Ayan, baklasin mo, kung tingnan natin kung ma-recover natin. Oh, kita mo yung sign mga puti, oh, boss, oh. Yung mga sign puti, oh. Yun, oh. Hanggang dito. Pinasok ng tubig. Yun, oh.